Hello guys! So ayan, no? Tignan natin ang mga reaction ng mga naka-receive sa akin, ng mga pinamigay kong mga school supply, ay yung mga ganyan. Yung mga nabigyan ko ng mga gamit, panoorin natin ang mga reaction nila. Kasi guys, tuwang-tuwa sila nung naka-receive sila sa akin ng mga parcel.
School supply, wow!
So, hindi kasi sila makapaniwala. So, ayan, tignan nyo yung video na yan, guys. Ayan, panoorin nyo yung video na yan, diba?
Dili kita mukmut chay.
O, diba? Diyan kasi guys, puro sabi ni ate, "Thank you, thank you, thank you."
Hello,
Bawat kuha niya dyan, guys, sabi niya, "Thank you, thank you." Ah, diba? Alam nyo guys, sa ganyang simpleng regalo ko lang sa kanila, no? Napakasaya na nila. Kaya kung ikaw din ay gusto mo rin makaranas ng ganyan, i-follow and share mo lang yung mga videos ko para mapasama ka na sa mga pinamimigay ko. Ganun lang po kadali ang ginagawa ko dito sa pagbigay ng mga gamit. Libreng gamit. Yes, libreng gamit po yan. Ayan guys, so tignan mo yan. O, diba? Yan yung mga videos na patunay na namimigay tayo ng libre.
Ito na pala yung parcel or
Kaya sana lahat ng nabigyan ko, napasaya ko kayo kahit na ganyan lang yan. O, diba?
Maraming maraming salamat.
Tuwa-tuwa ako guys sa mga nabibigyan ko kasi lalo na pag nare-receive na nila ng napakabilis yung parcel nila, ganyan.
Legit na legit po si Po na namimigay po sa mga followers niya.
Diba? Alam nyo kasi minsan, ako yung tipong tao na ayaw kong magpaasa ng tao.
May Heart Care yung page niya sa Facebook saka sa YouTube po.
Tsaka lang ako mag-a-announce kung hawak ko na ang mga items ko at talagang ipamimigay ko.
Follow niyo po sa Facebook saka subscribe sa YouTube account
Hindi kasi ako nag-a-announce na mamimigay ako kung wala naman akong hawak na parcel. Kasi nga, ayoko yung umasa yung mga followers ko. Okay? Lalong-lalo na yung mga iba, guys. Ang dami kasing umaasa, di ba? Kaya sa akin, bago ako namimigay, sinusure ko talaga na meron at meron na akong hawak na ipamimigay. So, ganun ang ginagawa ko, guys. Mahirap talaga pag gamitin mo lang yung mga tao para mamigay ka sa social media tapos hindi naman totoo, o, di ba? Kaya kung nakikita nyo, guys, kung nakikita ninyo, maraming nagtataka at maraming hindi naniniwala na namimigay tayo ng legit, di ba? So, ayan. So, pag ganun, guys, wala tayong magawa. Hindi natin hawak yung mga isip nila. Eh, ang gagawin na lang natin ay magpasaya tayo ng mga tao. O, di ba? Ganun lang yun. Enjoy ng enjoy mamigay basta nakakatulong tayo sa kapwa natin. At saka ito pa, guys, ha. Tandaan nyo, wala sa mahirap o mayaman ang pamimigay. Basta bukal sa kalooban mo ang tumulong sa kapwa mo, magagawa mo rin ang ginagawa ko. Kaya sana marami kayong natututunan sa mga videos kong ginagawa. At bago mo ako i-follow, guys, dapat may natutunan ka sa mga videos ko. Ayan, sana masaya po kayo sa mga munti kong regalo. I-follow and share mo na itong video na to para ikaw na yung mabigyan ng munting regalo. Thank you!